Anong ganap sa mundo ng showbiz? Viral at laugh trip ang netizens sa pagkanta ni Marco Alcaraz sa isang beauty pageant. Ibinahagi sa Facebook page ang viral video na ito ng aktor, na humakot ng views at comments sa netizens. Say ng ilan sa kanila, parang nasa inuman lang daw ang pagkanta ni Marco. Narito ang nasabing video.
Magandang gabi sa mga magandang binibini. Music please. Good evening. Ang gaganda naman dito. Minamasdan kita, hindi mo alam, pinapangarap kong ikaw ay akin. Mapupulang labi at patingkad mong ngiti, umabot hanggang sa langit. Huwag mo lang tingin sa akin at baka matunaw ang puso kong sabi. Sa iyong ngiti, ako'y nahuhumaling. At sa tuwing ikaw ay gagalaw, ang mundo ko'y tumitigil para lang sa'yo. Awit ng aking puso, sana'y mapansin mo rin ang lihim kong pagtingin. Mahal kita nang hindi mo alam. Huwag ka sanang magagalit. Tinamaan yata talaga ang aking puso, na dati akala ko'y manhid. Di pa rin makalapit, inunahan ng kaba sa aking dibdib. Sa iyong ngiti, ako'y nahuhumaling. At sa tuwing ikaw ay gagalaw, ang mundo ko'y tumitigil para lang sa'yo. Awit ng aking puso, sana'y mapansin mo rin ang lihim kong pagtingin.
Sa iyong ngiti. Ayun na yun, hindi po bawal pumalakpak po. Happy Fiesta po sa inyong lahat. Gising pa ba tayo? Ha? Good evening, good evening. Unang-una, syempre, I wanna thank you, thank Mayor Rami at syempre si Doctor Rachel for having me again here. Noong twenty nineteen po, nag-basketball po kami dito. Kaya thank you po, um, Mayor, for having me here. Syempre, Vice Mayor Jing and Ma'am Salva Parayno and sa lahat po ng mga city officials natin at sa inyong lahat po dito, magandang gabi po sa inyong lahat. Sana po gising po po kayo kasi mag-alas dose na at I'm all of you, I'm pretty sure na excited kayo sa mga candidates po ninyo, sa mga barangay po ninyo. Ano, gising pa ba kayo? Ano, isang kanta ba ba? Music please. Good evening po.
Anong masasabi mo sa balitang ito?